Lagi tumatama sa mukha.
Punta man sa ba siguro ito. Lumabas. Lumabas. Hindi ko nalag, hindi ko nanataka. Ano? Pandalas mo dyan, oh. Yo, ayaw pumasok yung isda.
Nandun lahat, oh. Ayun. Dito lahat.
Ah, alis ka kasi dyan.
Sana.
Pantaw, pandalasan nyo dyan.
Bangkay na ata.
Ano ata, ayaw pumasok. Hila dyan, oh. Lalabas yan. Jaw, huwag ka muna dyan, Jaw. Ba't ganyan mo? Hilahin mo! Oh, oh, oh. Oh,
Dito.
Jaw, yung bangka, Jaw.
Ilabas mo na yung tawid ko, iwanan mo.
Dito ka natin.
Daw, bigay mo dito daw. Dito daw.
Tanggalin yung tubig muna.
Iwan niyo na talaga tubig yun, oh.
Di ba tanggal ng tubig?
Baka mamaya lumubog na naman, mahirapan na naman tayo sa yan. Eh, ano niya? Eh, gilid mo muna muna dyan.
Malalim na yan.
Sa gilid dyan.
Malalim pa.
Dang! Dang! May parang dang, parang parang. Kaya may ito na pumunta tayo sa ano. Hindi yan, dang! Dang! Hey!
Kandas na nga ako doon.
Yo, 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 yo! Okay.
Good afternoon, mga soy. Ayan, harvest time na naman. Happy New Year, everyone. Sure ko, marami tayong handa niyan ngayong New Year. Pero masarap din yung tilapiyang walang kamatayan yan pagkatapos ng New Year. Hanap-hanapin natin. Inihaw na tilapia at buro. Ayan. Lapad-lapad ng mga tilapia namin dito sa uh, medyo malayo dito sa farm. Yan, nag-harvest. Ayan, yung hindi pa nakikita. Ayan, bye. Ayan po, may matchin doon, no? Dating doon, titimbangin, tapos sasakay doon sa sasakyan. Ganyan po, pag-harvest ng tilapia, mga soy. Ayan, si Idol. Ganyan po, mag nagha-harvest, mga soy. Ayan, tinitimbang doon.
Good morning, good morning. Ito, magluluto po ako ng pangat na talapia. Happy, happy New Year po sa inyo lahat mga idol. At uh, bawang luya, sibuyas. Igisa natin yan, yan. Bawang luya, sibuyas. Lagyan natin ng patis na puro galing kay Romano. Galing kay Romano mga idol. Papangat na naman tayong talapia walang kamatayan mga idol. Ayan po. Ang bango niya. Good morning, Happy New Year po sa inyo lahat. Ito yung talapia walang kamatayan. Yan. Igisa natin yan para sa pangat. Ayan o.
Pantay-pantay po ang laki ng isda ko mga idol yan. Walang kamatayan, talapia. Ilalagay na po ko ng suka. Mga suka. Tapos maglalagay din tayo ng tubig. Tubig yan, tubig. Lalagay ko na po yung talong at saka sili. Talong at saka sili, nagisa na po yan. Babaunin na natin ng pamintang bilog galing kay Raul, Indang Cavite. Ano, pangat po ang tawag dito, pangat hindi paksiw dahil may sibuyas at saka ginisa siya. Ito galing kay Romano. Happy New Year po mga idol yan. Ako makapagbigay lang ako sa iyo, kagaya niyan, time punta ako sa farm. Ito po yung mga nag-scam na ano, Romeo Catacutan Vlog, Romeo Sagum Catacutan, Romeo Catacutan, Romeo Catacutan Vlog, Kusina ni Idol, Romeo Sagum Catacutan, Romeo Catacutan Official, Romeo Catacutan Sagum, Romeo Catacutan Special Pan. Kiusap po ako. Huwag po kayong mapapa-scam, huwag po kayong papano, nakikiusap po ako. Uh, ako pa po yung sinisingil ng na-scam. Hindi po ako manghihingi ng eighty thousand mga idol. Happy, happy New Year po sa inyo lahat. Ako, makapagbigay lang po ako na saya, mga idol. Okay na po sa akin yun. Hindi ko kailangan yung... Okay lang may ad sila. May, okay lang sa akin yung marami silang views kesa sa akin. Huwag lang kayo mag-scam. Hindi maganda yun. Uh, nangangailangan, parang nangangailangan po sila. Hindi maganda yun. Mga idol, ito maglalagay tayo dito sa pinangat na tilapia. Maglalagay tayo ng konting asukal para laban po doon sa asim ng suka. Konti lang. Yan. Wala tayong ampalaya eh. Yung Romeo Sagum Catacutan na five hundred fifteen K, uh, mga idol, ang dami niyang na, uh, anong tao nun. Ang dami niya ng views, matakama. Yung ang isa niya, eight million views, one point five million views. May kita na po yun, eh. But uh, dapat eh, mag, mag ano na to sa kinikita nila, yung Hindi ko na nga pinapansin eh. Ayaw ko na pong patulan kasi ayaw ko may stress. Ay, uh, hindi ko naman po kasi ginawa yun para may stress ako, mga idol. Ang uh, sa akin lamang, makapagbigay lang ako ng saya. Tulungan po natin, report natin na sabay-sabay yung Romeo Sagum Catacutan na one hundred fifteen K follower. Kusina ni Idol, Romeo Sagum Catacutan. Nakikiusap po ko para hindi kayo ma-scam. Nakikiusap po ko, happy happy new year po mga idol. Huwag niyo pong ano inyong mga fake account mga idol. Kaso magaling po sila. Kaya napaparami pa yung views nila kasi mga idol, magaling po sa computer. Kung ako lang, ako po kasi hindi ako magaling sa computer eh. Ang alam ko lang, magaling lang ako yung makapagbigay ako ng saya, makapag-share uh, ako ng kaalaman ko, maka yung pagtulong ko sa kapwa-tao ko. Yun lang mga idol. Yan ang pangat ni idol mga idol. Pangat na tilapia, walang kamatayan. Magandang magandang gabi. Happy, happy New Year po. Sana lagi po tayong malakas at uh, bigyan tayo ng mahabang buhay ng Panginoon at uh, wala o, huwag lalapit sa atin ang problema. Ang sabi ni Idol, good morning, good morning, God bless po mga idol. Ang sabi ni Idol, good morning, good morning, happy New Year po. Ito po yung pinangat na tilapia. Yun yan. Yung bulalo mga idol. Oh. Papainit natin yung bulalo na napakasarap. Oh. Ay, Rudy po. Kahit na ako sumakit ang katawan ko kagabi, Rudy. Yan, oh. Napakasarap ngayon. Tingnan mo na, Rudy. Yan, oh. Ito yung favorite ko, Rudy. Yung amad na amad na ito. Dami, no? Sandali niya, makukuha ng mga fake account, mga Rudy. Yung uh, Romeo Sagum Catacutan na, ano, na, ito, Rudy. Ano? Ano kayo na? Ano, ano, ano gusto niya?
Walang po, walang po. Wala po, wala po kasi si tita eh.
Ha?
Walang ulam doon sa baba.
Wala, wala si tita.
Wala po.
Ay, hindi nagluto.
Hindi.
Ah, bagong taon. Yo. Ano yung gusto niyo, Rudy? Talapia o... Ano gusto niyo? Bulalo o talapia? Kaya. Bulalo o talapia?
Bulalo na lang. Bulalo na lang po.
Ha?
Bulalo na lang.
<laughs> Bulalo daw, Rudy. Ay, kaya nga. Ang dami na natin kinain bulalo. Kumain, uh, kumain ka na? Anong inulam mo? Ha?
Bulalo.
<laughs> Ay, oh, dalhin nyo na to. Ang dami-dami nito. Ilan pa kayo? Ano po, oh, dalhin nyo na to. Uh, doon nyo na lang. Pa, ano, ano. Yung ilalagyan, ha?
Thank you po. Thank you po.
Ah, dahil niya. Ayaw daw yung tilapia. <laughs> Gusto daw bulalo. Ang bata ko. Ah, ano na, ano, ano yung ano. Pinamiss kasi nasa nanay ko eh. Tsaka mga anak ko, doon sila kumain. Apik naman ako nila, sabi nila, dito kakain daw tilapia. Nakikain pala. Kami lang ang dalawa ni Rudy rito. Ayan, ito yung talapia. Wala. <laughs> Ano kinain mo? Ha?
Bulalo.
Lal. Sarap naman, ano? Good morning, good morning, ang sabi niya ito.